Lumalabas na may koneksyon ng pagbaba ng sperm count sa sobrang paggamit ng cellphone.
Malaki yung effect ng radiation coming from the cellphone, especially everyday ginagamit. Kailangan ano rin tayo, aware din tayo na meron talagang effect ito sa ating sperm count and vitality.
At lalo pa bumababa ang bilang ng swimmers kapag nasasabayan ng paninigarilyo, obesity, pag-inom ng alak, at psychological stress. Sa tagal ng ginawang pag-aaral na higit isang dekada, napansin din na tugma ang paglakas ng signal at radiation mula 2G, 3G, at 4G sa pagbaba ng sperm count.
Yung sperm count natin is very important sa fertility, especially sa male factor infertility. Ito ay nagko-contribute sa pagiging potent ng ating sperm, makapag-reproduce tayo properly.
Kaya pagdating sa fertility ng kalalakihan, malaki factor daw riyan ang kanyang environment.